Mo mo ana ta diha, ma'am, pero mo lagi na kanang alam ninyo nga anaon ra siya kay na misinterpret lagi dito sa kuan. Kanang nagnangawag daw ko ba kung giana niya ning comment dito ba nasuko ang igsuon. Ning comment ko diha sa dirigod. Na mabasa ba na sa tanan. Mm. Kani.
Pwede man na nimo.
Kani ah. Ne, dili man to gikuha kamera kanang mami, mi- mami misinterpret lagi kay na may tao gud nga mo iyang kita ba mo tanan. Pero kanang muhikap dire, kanang muhikap ta dire, wala ko gipili ana, babae lalaki. Nagahikap jud ko ana kay mao man na siya. Pero naay tawo nga igting kay utok. Oh. Isa nga imo akong manghod imong giwag-uwagan, manyak ka ana mag-comment diya ba. Pero para nako wala man ko naghimog ana kay live man ni, dili man ni siya. Basta-basta magpanguwag-uwag ka diha. Kani sakitan ka? Wala. Kani. Wala po. Kani.
Okay na.
Na? Oh. Imong tuhod sir binti hawoy na. Ya kini imong dire kani oh, kani kani kay time nga sakit na siya. Uric acid deposit, arthritis symptoms. Ibig sabihin nagsimula pa lang na siya. Kung manghubag na mo na delikado. Kani sakit ni sir? Puso okay kayo kani. U T I wala kani gilukan kani? Wala, sure ka. Oh.
Global man.
Uwagan kay ka. Oh, di ni matulog ni. Kani sakit ah, aluman man gud pod. Kani kani sakitan kani na. Hasta imong mata tasog grado lang.
Ay, siyempre, balag senior na.
Hmm. Dili man na mo'y basihan sa atong uwag ang edad. Ang ato man ang kuan kanang kanang kalipay ba.
Basin gahi pa'y ubo.
Napoy ingon ana. Pero kung ingon ana na ma'am ayaw pugsa kay magkalibanga ang laki ana. O lagi. Tagsa kabulan ang kalibanga, paggamita sa abyan. Oh, operator na lang ka sir. Doko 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 sir. Oh, naraw. Kay kuha sir oy. Muna imong dila dugay-dugay na yun wa magamit.
Mga ano diba kanang lusay-lusay na ni sa kuan.
Lusay ang tawag ana sa Tagalog kulani. Nya sa mga Ilonggo bilog nga hangin. Sa ato ah, lusay mga Bisaya, Cebu, Bohol. Di na nato pisliton sir. Open lang nako gamay. Hmm, kabila gamay. Hmm.
Lami kayo.
Oh, pamilawa sir, oh, wala na.
Lami.
Hangin ra to. Mga hangin ba nga napundo ba?
Kay kung wala kuan ni si Cyrus. Kay magkuan niya nga nawala na ma.
Yana ra nimo niyo. Kani oh, kani ay na ni pislita sir.
Wala na yan. Nawala iyang gikuan niya ganina.
Kay usahay ra ba no mag-unkol ba yata? Kanang magpaanha tag manghihilot ba? Tradisyonal anaon gyud siya ana. Ya ikaw pod kay wala kay alam mo pud kag sige kana isa ka oras. Duha pa man gani ng uban. Bunog na na dayon, pagligo nimo manglagom na mo na nga sakit na ilihok-lihok. Oh, mo ni siya ang procedure sir oh. Pag mosakit imong balakang, ayaw na ni sa patumbi. Kay kidney naman ning duha, imo ra ning uyugon, butang sa kamot. Babae lalaki walay problema na siya, ibutang lang sa diretso. Ana. Oh. Pero ikaw sir kung kuan ayaw jud paana ani sa asawa.
Unsa?
Ayo, ayo pa anak diri sa asawa ba? Kay kaning asawa usay ka magjok-jok man gud, manghikap-hikap ug asa. Undang na og hiil. <laughs>
Binuang.
O, sakitan ka ni sir.
Tama.
Wala, sure ka.
Siya.
Mm, taas kay siya pressure. Dapat sir, musakit unta ni siya. Okay, ikapon ako diri ha. one, two, three, four, five. Kana. Sakit. Oh, good na. Basta mo kuan mo ka ng mga high blood ma'am, lahi mo pamati nya high blood ka, kabalo ka nga high blood ka. Basta maglahi na diri ang action nimo diri imong pamati, pislita rin ning dunggan. Pag pagpislit nimo sir, kay ikaw ra man isa, sakitan ka, okay na. Pero kung wala kay bati sakit, tawagan gud to imong asawa o kinsa, ipaana dire kini. Mo ni siya para kuan sa nerves dire. Kay ibig sabihin manhid ka, anytime matumba man ka ana. Pagkatumba nimo, may lang na imong asawa diya ka sa paa o kutson. Kay walay damage. Karon og dire simento, perting luya mo nang uban ma makuha ng dugo, mo gahi diha. Mo na nga mokagasto no tag milyon. Oh, wala tay milyon. Oh, mo na, oh, wala na. Okay, next.
Oh, thank you.
Ikaw kung pakuan ka.
Ah, dili ko nagapanguan ma'am, nagahilot na ko.
<laughs>
Joke lang, lang lang.
Pakuan daw.
Kana ma'am, sakit na.
Medyo.
Oh, diri hapdi na high sir. Kani. Na, imong balakan gyud ma'am.
Aray!
Lingkod pindot sakit na na.
Ay, oh, aray!
Kani. Na, apektado ang tuhod, binti, nalala na siya ma'am. Gikan sa imong uric, taas na ang kuan, arthritis na. Kani sakit ni. Wala, puso okay kani. Wala, U T I kani gilukan ka.
Dili.
Sex food okay pa kani. Imong mata lang ma'am, tas grado. Ma'am, bantayan yun nimo ni ma'am kay ana. Mo na gout ma'am. Hawoy na ni. Ngalay. Nang hawoy man ni, eh ngano man ni. Mo nang uban mo dako na dito dire. Mo na makita ka ng uban managko ni. Pero ako ah, wala pa. Pila ka naman ma'am? Pila ka karon edad?
Five.
Oh, kay edad na ta ma'am, no? nineteen seventy. Muna nga bawasin ninyo ang kuan ka ng sana, ng soft drinks, kape, mga laman loob.
Wala naman ko kainom og soft drink.
Oh, kung wala ka na, mabasig hilig kag parat.
Ah, oh, bulad.
Kung dili ka hilig parat, hilig kag ka ng mga iba-iba nga kung mga taas og uric, cholesterol. Doko gamay, ma'am. Doko pa. Oh, dako kay imong lusay oh. Daghan pa jud siya kayo. Bantay ka? Pwede ka daghan. Oh, relax gamay ha, gamay lang ha. Mm. Ato stiff neck, ma'am. Mm, madala na nato siya. Oh, wala na oh. Oh, wala na. Unya kining diri ma'am, mo to kong giingon, haplas ra jud. Ayaw jud mo paduot diri, kanang duot-duoton ba.
Ya ka nang kami sakit man akong diri oh.
Ah, frozen na na siya ma'am. Imong tuod sa imong uric. Ang uric taas ma'am, ibig sabihin ang circulation sa dugo ana man, taas, baba, taas, baba. Di siya ka, di siya ka concentrate og saka. Hilabi na sa gabi og irig kag aircon. Mo frozen ba kanang sige kay ko sa bugnaw nimo sa electric fan. Kanang ang electric fan say ma'am, iniinit man, ana-ana ka.
Pag maari na gay na sa kanang kadlaw na, bugnaw na na kayo. Mo na nga ang imo mga nerve dire, mo na na frozen, sakit na ilihok pagkabuntag. Oh, mo na nga ang haplas uyogon nimo ni. Di ba ka matulog? Uyogon nimo ni ana. Pag mabutang na sa kamot ha, basa-basaon gyud po nimo. Diretso na diha. Ayaw na nagpislita. Diretso lang. Ayaw po biraha pa, pa taas gyud taas. Na. Kay ang tanan nga mga hugaw pod nga mabira nimo diha, masulod to dito, maihi to. Pero kung imong anaon diri siya, mo na mulagom imong kuko. Kung mag magkumpara ka sa tinuod, mas mas duol ni tinuod. Kay na na man ang mga kuan sa uy kato siya lagi kay anaon jud nya duot. Oh. Mo na ikumpara nimo, mas duol ni tinuod ana. Mas dali po ka ni makabantay nga mo okay siya. Basta mosakit na diri. Haplasira siya, ma'am.
Lami ang kuan mo kay halak kaayo.
Oh. Lami gyud na siya.
So pamalit na mo.
Kanang imong one fifty lagi di ka lugi. Kay magamit gyud nimo na humot siya na haplas. O kato imong gibanggit nga ngalan ganiha, ayaw lang itong isagol. O na. Uyogon lang, o nya, butang. Ana, ana, ana na nimo. Nya pwede na siya sa samad. Kung mangatol ka ma'am, pwede pod. Ayaw na anaa kay masamad, basig na kay taas kay sugar, dugo pa ka. Ah, unya kaning dire kay apil man na dire sa pusen, imo na pud na siyang anaon imong wings dire. Ayaw gyapon, ayaw gyapon iduot. Ana lang, bason lang siya ba nga murag makuan ba. Kay mao man ni siya ang combination god basta diri dapita.
Oo. Apil og sakit.
Oh, pero gusto ka nga mawala ang uric ma'am, liver oil ma'am, tag ten pesos ra.
Liver.
Liver oil, kidney cleansing. Katong papel nga akong gihatag ganina, daraw. Inig-ihi nimo ani ma'am, murag bitsin, manggawas. Kung di lang ka magtinihik. Kay kani akong diri lagi ma'am, ninggahi na na, mo ni nakauli. Nya affordable kayo. Unsaon po nimo na imong kwarta og may edad na ka. Ini kamatay na to, di pud madala. Oh, mo na nga habang may buhi, may buhi.
Habang may buhay.
May buhay, may pag-asa nga makuan to siya imong mga naramdaman. Oh, wala na.
Gaan na yung paminaw be.
Ya, mo to dire ma'am kana padayon na dito sa ubos ana ba.
Pa-plus lang siya.
Ang kaning diri na ako ba kay usay magkuan lagi ka magtingog-tingog.
Masakit. Liwarik lagi ma'am taas.
Ay mo day na.
Oh, mo gina og naa ka na kani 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 naraw. Naraw, sixteen days.
Pila po na siya?
Tag ten pesos ang isa ma'am, one hundred ka sulod. Ingon ani na.
Unsa man ni siya?
Jill, Jill, naraw.
Ay, Jill.
Ay, Ay katong kuan.
Na. Oh. Duha sa buntag pa ni tuna ni ma'am dili ni shark naman gud sa isku, naman gud sa Mercury, squalene, Kirkland.
Ay.
Kini siya naraw.
Oh.
Hmm. Unom siya sa kadlaw.
Ay.
labing-sais ka adlaw di na ka mo palit ka isa ra. Oh, mo na na sa imong cleanse sa imong kidney. Dala na na sa kana arthritis, mata, kanang di ka katulog, insomnia.
Pila po siya kay nga.
Kuan ni one hundred ka box sa tag ten, one thousand na siya. Nana kay libre isa ka plus.
Pero nindot kayo. Mm. Taguin na imong one thousand niya, sakit imong kwan. Iniingon sa doktor nga nag-U T I ka, ah, dako ay gamay ra singko mil. Oh, mo na siya. Nga imo na siyang tagaag pagtagad, ma'am. Okay, next.
Isa pa. Next.
Ako daw. Daga ba tagta?
Ah. Dili sakit man ang liog dili.
Dili malami.
Kuan lang ay.
Bantay dira kay tag-aso biya. Oh, uyogon mama niya, butang.
Tama gito kay ra sige siya kuan diri.
Ayan may no.
Oh, tag diri na no, tawag makan.
Diri niya.
Kana ma'am, mawala na dara ka plasma mo, masiganahan ka basta. Pero libre na ni siya adto, ma'am. Kung makakuha ka adto. Mm.
Balita mami, si daddy magamit.
Hmm? Wala ma'am gaw. Mm. Mm. Pero ayaw ni siya kuan na, ma'am, kay edad mo ron. seventy-four. Ang Ginoo, ma'am, takay mo waon ka atos one hundred. Ang ibig sabihin ko, ma'am, nga habang may buhay wala kay sakit. Mo na nga ayaw yun pag-undang og cleansing sa imong pagkay. Natural. Kung imo ra ni siya pabayaan, mura na siya, pero mo lagi mo, mo agwanta ka.
Pangalan ani power bahog di lagi ni.
Oh, kuha na siya, ma'am, mo na siya tagnim niya. <laughs> Ah, ganda ka ganahan na, dero.
Ah, oo, bahog bilat, oh. Mao bitaw nang bahog bilat. Katong asa kani ko to nangaligo nga diri lagi daw to.
<laughs> Lama naman eh.
Kuha daw ila ang mao ni.
Dabe.
Mao ni power bahog bilat. Mao na iya pangalan. Kinsa kay to sila Inday man siguro to eh.
Daghan na nga klase.
Hmm, ganaw. Napoy tigas titi, ganahan ka.
<laughs> Nara tigas
Pero maura na siya ang mga pang Oo, tagnim lang.
Maura na. Kuha na siya, ma'am, tagnim. Tagnim ba kanang pajok-jok ba?
Oo, gani. Ah. Mao bitaw nang ginagikuan nila Inday nga nagpahilot tapos sila nangaligo sila diri nindot kana oh bahog bilat daw ang <laughs> pangalan sa kanang kuan.
Uyogon lang jud, ma'am, ha. Busa gamiton.
Nagagamit uyog.
Uyog jud. Kana, ma'am. Sakit. Kana. Oh, mo na imong batang uric. Kani. Tuhod, binti, nana ramdam na nimo. Mo na say gout. Mo na bawas, ma'am, mga kanang mga lamang loob, ayo na kay ana. Kani. Oh, dali po ka mapagod ra ba kapoy, hangak. Hangak man oy. Mo na kolesterol. Ayo lang sa ikaw na nang itlog kay mao man ay madali-dali ko ng itlog. Kani. Napo kay U T I, dala-dala ra nimo. Kani gilukan kani.
Diyan yung tumawa.
Oh, may kay napay uwas. Kani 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 kana.
Tangi. Kalian mo.
Imong mata jud, ma'am.
Lami to nimo liver oil, ma'am.
Tabay.
Pagka humagkaon, inom kag duha, alami kay pamati nimo.
Liya to ba liya.
Ay, si Maret ito. Naligo, ang dili lagi
Ay, testing na ingat dito ba?
Kuan, ma'am.
naligo niya naa lagi daw vlogger nga nagkuan sa ila.
So, hindi mo mahirap ng kamera.
Sa lami kay mohilot niya. Kato ra kay bawag bilak. <laughs> Bawag bilak. Pangalan sa Atlas sa mao dai ni.
Ano ginagawa mo ito ba? So, pwede mo mahirap.
Nasa naman day aning na. Ika na ka, mahal pa ay ka. Niya.
Ano na mo?
Di punta ka. Kapan ka
Wala na ako niya ba ito muro.
Gusto man din.
Paglahi ang pamati, ma'am, pisin ka ning dulan. Sakitan gani. Okay, good.
Asa man ka din?
Mas baka dito.
Dako, kamera.
Doko gamay, doko, doko.
Ayaw to kay pahipos siya.
Oh, na, kabantay ka na. Mm. Oh, gamay lang ha.
Ako abi atong gipahipos.
Mm. Oh, gamay lang ha.
treinta mil
Mm. Wala na to.
Ginagamit ito yun. Oh, ginataguan ito yun.
Gani, nataguan ako.
Hangin ito.
Ayaw kay makakuang ka. May nang walay kuang kay.
Ano na dayon? Tuhod, binti, tiil, samad, butangi dayon. Ayaw na anang pisit-pisit nga kini ni kagabi eh, di pa man ka makatulog dayon.
Nga ba tama muli?
Imo ra ning ibubo diha sa kamot.
Wala eh, na basta na mga dala.
Bason na na nimo imong kamot. Ani, ana. Ana ana ra nimo. Kaya ang uban man gud pag di nalihokon malamanan, maundan siya ba? Oh, mo na ana ana nimo na. Ana ana. Ano, uy, ana ning balik lagi. Oh, ana. Ya, kung naka tong liver oil nindot to.
Kuwalin mo ko.
Ang squalene, ma'am, sa puso to siya. Kuan man to, sharp. Kini siya tunan sa imo ning kidney. Kanang ano, ano? Ana na. Tama sa kanan. Uli mo, asa mo uli, ma'am?
Dito kami ni man kapalo.
Ah, Kapalong.
Ikaw din. Alfred.
Mm.
Ma, ikaw na ma. Ayun, niya.
Wala na.
Ay, mag gusto sa
Sige daw, ako daw. Unsa kay ako ah. Dala na ba kong sakit? Kong sakit.
Ang sakit, ma'am, resulta na sa mga symptoms kung ipatapabayaan nimo.
Pwede.
Na, basta imong mata, mo na pterygium. Na, na, nakiskis na na, wala pa. Oh.
Wala man nagkikit kay mubalik man daw.
Ang imong buhaton na na, ma'am, mo, mo gani, ang imong buhaton na na, masayo kag tulog, sayo ka og unsay mga kuan niya, ayaw kay patulaw-pulaw.
Eh, testing na. Take.
Wala na, balik na siya.
Dili ka na.
Pero kuan gusto ka nga mo kuan mo na magbilar-bilar ka para mo dako. Wala para madali po ka ma kahon.
Bangin.
Script ra may tawag na. Kani sakit ka? Good. Kana. Ay gamay lang.
Gamay kaayo.
Ano diri? Good ka, higda ka, ramdam gyud na nimo diri. Uric na taas. Kani.
Na.
Oh, resulta tuhod, binti, tiil, hawoy, imong kamot. Ay, imong mga kamot ay kanang dira. Mo na symptom sa arthritis. Kani. Puso good kana. Wala U T I. Kani gilukan kani. Wala. Napay kaluwag. Kani kani kani. Napa. Oh, walang magamit. Kay basin po magluya na to isa.
Wala na.
Kani kani.
Oh, naay gamay.
Oh, mo na imong lakas kasugrado.
Sa mata
Hmm, kani mo mo. Bantayan nimo ni kinahanglan. Mo pa na picture mo kon gud. Hmm. Wala. Unsa man inyong kan birthday, birthday? Ano nga kan?
Wala.
Ah, kan lang nagkasabot lang.
Kan lang. Galingon lang.
Oh, dako gamay. Oh, dako na yun kayo. Oh, bantay ka na.
Ano ano?
Oh, upat ka buko yun.
Wala.
Oh, mo na nodes. Kulani sa Tagalog sa to lusay. Hmm, bantay ka? Mas nadaghan kusog pud kayo. Hmm.
Ay, kalami ah.
Oh, paminawag na pa ba?
Uno.
Wala na. Oh, lami na kayo na.
Na.
Tanggal yun yung kuan diri.
Pero ayaw mo sundo ka na, ha? Kay basin niya inigabot ito sa
Bali.
Commander Byahelot.
Be, oh.
Napay sunod?
Ana, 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 ana. Oh, pamalit na mo kung ano, kasi ganahan mo ka na. Magdala og Salvaro no, Salvaro. Oh, paminawa. Mm. Nya kini, ana ra, ayaw na patama kani mga inganing bata, tamak-tamak, ayaw jud. Kay maigo ang kidney, dako kay gasto. Nya og naa kay kagasto, may na lang tanan ipalit imong sakyanan. Milyon biya ang kidney no. Lami nimo man para di to mo dayon nimo magibati, liver oil. Ito, fish liver, liver kay tag ten pesos ra. Pila na di mo ron? Oh, twenty percent pa.
Sixty-one.
Ang imuhang kuan ah uh, tag otso ra. Na kay two hundred pesos ka discount, ya libre isa sa haplas. Kanang imong mga gibati, kapalit gani kanimo gold na pila na ka milyon. Lagi tinuod bitaw. Usahay gud mauna-una man nato pamay ato gibati unya na lang. Pag mulala, baligya po nato. Prinda. Kanang mga ingon na nga kuan ma'am nga symptoms ba mo na unahon gyud. Kaysa kuan mahila mo gud tanan. Kay kidney trouble ba na kani man imong gibati. Dala ra nimo.
Ah, wala na.
Oh, wala na, no?
Wala no.
Oh.
De, naadira ang kuan de.
Thank you.
Pwede ako?
Oh, kami kay paminaw.
Subscribe to channel.
Asa ay naay kuan? Asa na Byahelot Channel. Ay, kuyawan nimo kuya oy naday kay kuan naday kay.
Vlogger ko, ma'am.
Ay kay blo.
Kung dara imong card, ma'am, sundon nimo ni sa YouTube o Facebook.
Ito bigyan.
Nana ka dito sa Facebook YouTube.
Hay, makita na ko daro.
Kita na nga daghan kay naong diya.
Ito na siya. Kay kuwan sa amin, ma'am. Kuwan sa labi. Oh, dako gamay. Nara mo. Daghan kayo, ma'am. Oh, relax gamay ha.
Mm.
Oh, relax gamay ha. Paminawa, wala na. Oh, ayan, nara ka simple. Ayaw na mo ng pislit-pislit kay madaot ng ano. Ala lang, rub lang dito. Kamot. Kana, sakiton ka na. Yung dili hap hyper kani. Mo na imong batang, ma'am, lingkod ka, higda ka, bangon higda ka. Uric taas. Kani. Ma'am, imong tuhod binti.
Arko.
Kani.
Jud. Okay.
Na kani.
Dili kayo sir.
Oh, dali po ka mapagod, kapoy cholesterol taas. Bawas ka sa mga itlog, bugnaw nga tubig kani.
Lang ay.
Kana, ah, U T I pa yun ka. Kani ginukan ka. Oh, wag gani pag nako. Kani kani kani.
Kaya ra.
Oh, imong mata bantayanan po na, ma'am. Taas og grado. Kanang ang haplas, ma'am, irab lang nimo, di ka lugi sa imong one fifty. Ganahan ka, pwede ka makapalit. Wala na.
Kana dia ya, dia.
Hmm, mo ni sa imong butangan gani mo. Kaya ka katulog, human ligo. Kaya ug imo ni sa pisliton, ma'am, mabunog naman po ni siya kanang sige mga thirty minutes, anaon nimo, abulog man. Haplas lang. Human og ligo nimo, haplasan na po nimo otro. Padulong matulog, haplasan. Ma makuha na siya kay ang mga panhot man gud, ma'am, init na may katapat anak mo na manggawas ang pawis. Okay.
Ano, salamat po.
Hmm. Kung ganahan ka sa plus, na one fifty.
Ni imam. Tagpila naman na iya.
one fifty ra. Hmm. <laughs>
Ina, inito.
Oh, lami kay na sa imong tuhod, binti, tiil. Oh, taon-taon mawala na na.